Napakarami na pong mga brands ng gulong ngayon dito sa Pilipinas na galing sa iba't ibang bansa. Mayroong made in China, Taiwan, Indonesia, Japan, at marami pang iba. At syempre, yung mga gulong na yan ay iba't iba ng quality, ng design, pati na rin ng presyo. Karaniwan na yung mga medyo pricey, sila yung mas mataas ang quality. Pero meron din naman mga budget meal na gulong na okay din naman ang performance at quality. So naggawa po ako ng survey sa FB page natin na merong 245,000 followers. Kung ano bang tire brand ang nasubukan na nila na pinakasulit. Yung ibang comments, ginawa nilang basihan yung performance. Yung iba naman ay ginawang batayan yung kung gaano ba katagal mapudpod. At yung iba naman ay bumase doon sa presyo. So base po doon sa mga bilang ng nag-comments ay heto po ang top 10 na pinakasulit na gulong na available dito sa Pilipinas ayon sa performance, durability at saka price. Sa number 10 po natin ay ang Pirelli. Ang Pirelli po ay very iconic na tire brand mula sa Italy. Nakilala po sila sa pagmamanufacture ng mga high quality, high performance tires na resulta ng cutting edge technology at mahigit 100 taong experience sa paggawa ng gulong. Kasi guys, itong Pirelli ay noong 1872 pa na-establish. At ngayon po ay isa sa mga leading tire manufacturers sa buong mundo. Yung mga gawa po nila ay madalas nating makikita sa mga motorsports. Actually, sila nga ang official tire supplier ng F1 since 2011. Ang mga Pirelli tires po ay ginagamitan ng mga dekalidad na materyales para sa superior performance in terms of speed, handling, and safety. Malaki ang inuubos nila sa research and development para kahit na ano ang driving conditions ay makakapag-perform ng superb ang bawat gulong nila. At isa rin po sa achievements nila ay yung kanilang commitment sa sustainability. Kasi guys, ang Pirelli po ay nagfo-focus sa paggawa ng mga eco-friendly tires na mula sa mga sustainable materials para mapababa nila ang kanilang environmental impact. Medyo pricey nga lang po ang Pirelli kaya ito po ay nasa number 10 ng listahan natin. Sa number 9 naman po natin ay ang Gajah Tunggal. Ang Gajah Tunggal po ay ang pinakamalaking tire manufacturer ng Indonesia. Na-establish po ang Gajah Tunggal noong 1951. Pero nung simula, ang ginagawa po nila ay mga gulong ng bisikleta lang. Tapos through the years ay lumawak po ang kaalaman nila sa tire manufacturing kaya lumawak na rin po yung variety ng kanilang mga products. Kaya ngayon meron sila para sa motorcycles, mga kotse, SUV, commercial vehicles, pati na rin para sa mga industrial machineries. Ang kanilang flagship brand na GT Radials ay kilala sa pagiging very durable na nag-e-ensure ng safety, comfort at fuel efficiency.
sa mga sasakyan. Tapos ngayon po ay nag-i-implement na rin sila ng tire manufacturing process na sustainable para daw ma-reduce ang kanilang carbon imprint. Sa number 8 naman po natin ay ang Maxxis. 1967 po nung ma-establish ang Maxxis sa Taiwan. At tulad po ng Gajah Tunggal, itong Maxxis ay nagsimula po sa paggawa ng mga gulong para sa bisikleta. At dahil sa maganda po ang quality ng mga gulong nila, ay lumawak po ang kanilang produksyon. Ngayon ay gumagawa na rin sila ng mga gulong para sa kotse, sa truck, sa mga ATVs, at iba pa. Tapos ang Maxxis Tires ay available na po sa 180 countries worldwide. Kasama na siyempre dyan ang Pilipinas. Meron po silang planta sa Taiwan, sa China, Thailand, Vietnam at saka sa India, kung saan sila ay may mahigit 30,000 na mga employees. Ang research and development naman po nila ay nakasentro sa Asia, Europe at North America. Ang bawat produkto po nila ay nag-i-ensure ng high quality pero very competitive ang presyo. Ang Maxxis Tires po ay subsidiary ng Chengxin Tires or ng CST na isa ring Taiwanese tire company. Sa number 7 naman po natin ay ang Sailun. November 2002 noong ma-establish ang Qingdao Sailun Tire Company. Isang taon itinayo ang kanilang manufacturing plant, kaya noong taong 2003 ay naging available na po ang first batch ng mga Sailun Tires. Pagdating naman po ng September 2004 ay nagkaroon po sila ng DOT Product Certification mula sa Transport Authority ng Amerika. Pagdating po ng 2008, yung pangalan nilang Qingdao Sailun ay ginawa na lang nilang Sailun Tires. Pagdating naman po ng 2012 ay nakapagtayo pa sila ng isa pang planta sa Vietnam naman. 2016 ay successful silang nakapag-produce ng pinakamalaking OTR tire. Tapos sa ngayon po ay pang-18 sila sa mga largest tire company sa buong mundo. Nakakapag-produce po sila ng over 30 million tires annually na dinidistribute nila sa over 50 countries around the world kasama sa Pilipinas. Tapos according po sa research ko, ito ang number 1 selling tire dito sa atin. Pang number 6 naman po ay ang Continental. Ang Continental Tire po ay ang leading tire manufacturer ng Germany. Nakilala sa pag-produce ng mga high quality, innovative at very safe na mga tires para sa iba't ibang sasakyan tulad ng kotse, SUV, light trucks, pati sa motor at bisikleta meron sila. 1871 po nung magsimulang gumawa ng gulong ang Continental na nakabase sa Hanover, Germany. At doon po ay hindi lang mga gulong ang ginagawa nila kasi gumagawa rin po sila ng iba't ibang mga automotive parts katulad ng brake system, vehicle electronics, powertrain, chassis components, tachographs at iba pa. At although kilala natin yung Continental na brand, Meron po silang mga ibang brand na pag-aari nila. Kasi kanila rin po yung Viking, General Tires, Gislaved, Semperit, Barum, Uniroyal, Sportiva, Mabor, and Matador Tires. Sa number 5 naman natin ay ang Goodyear. Ang Goodyear Tire and Rubber Company ay isang American multinational tire manufacturer na nakabase sa Akron, Ohio. Gumagawa po sila ng mga gulong para sa mga kotse, motor, trucks, pati sa aviation ay nagpo-provide po sila ng gulong. Ganun din sa mga recreational vehicles, race cars, pati mga heavy off-road machinery. Kasama po ang Goodyear sa top 4 na pinakamalalaking tire manufacturer sa buong mundo, along with Bridgestone ng Japan, Michelin ng France, at Continental ng Germany. Ang Goodyear po ay itinatag ni Frank Seiberling noong 1898. Yung pangalang Goodyear ay kinuha niya po sa inventor ng vulcanized rubber na si Charles Goodyear. Bukod po sa paggawa ng mga gulong, nakilala din po ang Goodyear sa paggawa ng mga airships or blimps noong pa ang 1900s at hanggang ngayon ay ginagamit pa rin nila sa advertisement. Sila po ang nag-iisang tire supplier ng NASCAR at minsan na rin po silang naging tire supplier ng F1. Sa number 4 naman po natin ay ang Westlake. Ang Westlake Tires po ay gawa ng Zhongxi Rubber Company Limited. Ito po ang pinakamalaking tire manufacturer sa China. Available ang mga gulong nila para sa motor, kotse, bus, trucks, pati na mga industrial vehicles. 1958 po noong maitatag ang kumpanya na ito na may award-winning manufacturing facility sa China. Minamarket po ito worldwide ng Tireco Incorporated na nakabase sa Amerika. Dito naman po sa Pilipinas ay dinidistribute ito ng The New Century City Marketing Corporation. Sa number 3 naman po natin ay ang Yokohama. Gawa po ito ng Yokohama Rubber Company Limited na nakabase sa Hiratsuka, Japan. Itinatag po ito noong October 13, 1917. At ito po ay joint venture ng Yokohama Cable Manufacturing at saka ng BF Goodrich. Noong 1969 po ay nag-expand ang Yokohama hanggang sa Amerika, kung saan ang mga planta nila ay located sa Salem, Virginia at West Point, Mississippi, kung saan ang mga pinoproduce nila doon primarily ay mga gulong, mga rims at saka golf equipment. Meron din po silang planta sa India na itinayo noong 2017. Tapos pag-aari po nila ang Alliance Tire Group. Sila po ang official tire supplier ng Super Formula Championship mula pa noong 2016. Naging official supplier din po sila ng Macau Grand Prix Formula 3 Race from 1983 hanggang 2019.
Sa Amerika naman po ay naging official tire supplier sila ng American Le Mans Series from 2005 hanggang 2009. Sa dami po ng motorsports na connected itong Yokohama, alam nyo nang ang mga produkto nila ay hindi putyo-putyo. Sa number 2 naman po natin ay ang Michelin. Ang Michelin ay isang French multinational tire manufacturing company na may buong pangalan na hindi ko kayang bigkasin. Kayo na lang po ang bumasa. Pero ang ibig sabihin po niya sa English ay General Company of Michelin. Sa ngayon po ay sila na ang largest tire manufacturer sa buong mundo. Dati po kasi ay Bridgestone. Marami rin po mga tire brand na under sa Michelin. Kasi kanila rin po yung Clever Tires, Uniroyal Goodrich, Sascar, at Camso. Tapos guys, sila ang nag-imbento ng tinatawag na radial tires. Bukod po sa mga gulong na para sa mga sasakyang panglupa at panghimpapawid, gumagawa rin po sila ng mga gulong para sa sasakyang pangkalawakan. Noong 2012 po ay nakapag-produce ang Michelin Group of Companies ng record-breaking 166 million tires mula sa kanilang 69 facilities located at 18 countries. At sa number 1 naman po ng pinakasulit na gulong dito sa Pilipinas according sa survey ko sa Facebook page natin ay ang Bridgestone. Ang Bridgestone po ay isang Japanese multinational tire manufacturing company na founded noong 1931 pa by Shojiro Ishibashi. Diyan po sa pangalan niya ibinase yung pangalan na Bridgestone kasi yun daw pong Ishibashi, ang meaning daw niyan ay Stone Bridge. Bukod po sa mga high quality performance tires, ay nagmamanufacture din po sila ng mga world-class golf equipment. Noong early days po ng Bridgestone, nakadepende po sila sa European at saka American technology sa paggawa ng gulong. Pero naisip po nila na mag-develop ng sarili nilang tire manufacturing technology. Noong una ay medyo nahirapan sila, pero through the years ay na-perfect nila yung sarili nilang technology na nagresulta sa mabilis na pag-unlad ng Bridgestone. Hindi lang po sa Japan kung hindi sa buong mundo. Bukod po sa Japan ay mayroon silang 6 na manufacturing facility sa Thailand, 2 sa Indonesia, 3 sa China, 2 rin sa India, tapos isa sa Australia, sa Taiwan at saka sa Vietnam. Pag-aari din po ng Bridgestone ang Firestone Tire Company na nabili nila noong 1988. Tapos kanila rin po yung Fusion Tires na nakabase sa China na gumagawa ng mga budget tires. So guys, I hope na na-enjoy nyo itong countdown natin ng 10 pinakasulit na gulong dito sa Pilipinas. Kayo, ano bang gulong ang ginagamit nyo? I-comment nyo po yan sa baba para mas humaba itong kwentuhan natin. Muli, ito po si Kuya Mikmik na nagsasabing palagi kang lamang pag marami kang alam. Bye-bye!